Hey guys, welcome back sa ating munting channel, Kadiskarte Mo T V. Yan, so meron na naman po tayong i-repair dito mga kadiskarte. Panasonic na two doors, inverter din na refrigerator. So yung uh, problem nito mga Kadiskarte Mo T V is dito po sa upper part lang po yung lumalamig. Sa freezer lang po yung may lamig. Tapos dito sa lower part, yung kanyang pinaka-chiller is wala nang lamig. Yan. Yan. So gaya nga po nang na-discuss kanina mga Kadiskarte Mo T V, sa upper part lang po yung lumalamig. Sa freezer lang lumalamig, sa baba hindi lumalamig. Dalawa lang po yung pinaka-nearest reason nun. So number one po is may oil sa evaporator, yung lumalamig na part. May oil sa evaporator kasi nga po, may tendency na yung uh, compressor is nagpa-pump na siya ng oil. So number one po yon. So yung ikalawa na pinaka-possible reason nun is uh, may leak yung system. So ano po yung leak ng system? Yung leak, pag sinabi po may leak mga Kadiskarte Mo T V is meron pong sumisirit na refrigerant sa mga pipings ng inyong mga refrigerator. So alam naman natin mga Kadiskarte Mo T V na pag wala pong refrigerant ang system, eh, hindi po talaga lalamig yung inyong mga refrigerator.
Once na mapansin nyo mga Kadiskarte Mo T V na kalahati na lang yung nag-ice sa mga freezer nyo o di naman kaya sa taas na lang yung lumalamig, uh, nakakalungkot lang mga Kadiskarte Mo T V na ang susunod talaga niyan is unti-unti nang hindi lalamig yung inyong mga refrigerator. So ang susunod nyo mga Kadiskarte Mo T V is kailangan ng system reprocess. Ayan, hanapin kung nasan yung leak, at the same time hihinangin, tapos lilinisan yung system, tapos kakargahan ng refrigerant. So kailangan na po siyang repair talaga. Ayan. Okay, so magkano mga Kadiskarte Mo T V yung magagastos sa mga ganitong repair? So gagawa na lang tayo mga Kadiskarte Mo T V ng uh, separate na video patungkol kung magkano ba talaga yung gagastusin nyo once na uh, magpa-repair kayo ng inyong mga refrigerator. So huwag kalimutang i-like mga Kadiskarte Mo T V at mag-subscribe para ma-update kayo sa ating uh, bagong video.